Tip number five, take natural food supplements. Sa isang balanseng pagkain, hindi din nawawala ang mga food supplements na maganda din para sa ating katawan. Tulad ng sikat na sikat na organic barley. Ang gulay na ito pampalakas ng immune system. At kasama si Doctor Victor Escueta, isa ding integrative medicine specialist, ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng barley sa katawan. Paano nakakatulong ang barley?
Sagana rin po ito sa mga antioxidants, sagana rin po ito sa chlorophyll, sagana po ito sa mga iba pang sangkap na kailangan ng katawan sa kanilang, uh, sa mga proseso na nangyayari sa katawan.
Ayon sa masusing pag-aaral ni Doctor Yoshihide Hagiwara ng Japan, ang barley mayroong labing-anim na mineral, labing-walong amino acid, labing-anim na vitamins at enzyme. Mainam din daw sa mga may sakit na cancer ang barley. Nakakatanggal din daw ito ng goiter. Gaya ni Asep Madridano na natanggal ang goiter at mga bukol sa lieg tulong ng organic barley. So pinagtiisan mo, Asep, yung goiter mo ng gaano katagal?
Way back two thousand eight po, ah, meron na po akong ano, goiter na, na for operation po, ma'am. Ang sabi sa akin, bukod sa bukol sa gitna ng leeg ko, meron pa po akong kaliwa o kanan na maliliit po. Na doon sa maliit na bukol, meron pong maliliit na cyst na dapat talaga operahan po, ma'am.
Nang maipakilala ng kanyang mister na si Joel ang organic barley juice, ininom niya ito at isang himala daw na unti-unting nawala ang mga bukol sa kanyang leeg.
Nawala probably po yung kanyang bukol dahil nga po na-correct yung hormonal imbalance, lumakas ang kanyang immune system. Eh kapag ka mahina po yung immune system ninyo, magkakaroon kayo ng pwedeng tumors, cancer, cyst, myoma, ang dami niyong pwedeng maging problema sa katawan, lalo na sa mga babae.